Tip lang para dun sa mga farmers na nagbababad ng kanilang mga basakan after po nilang mabasag. Huwag na huwag niyo pong gagawin na parang dagat po ang pagkakababad, no? Kung ang purpose po natin ay para mabilis mabulok yung mga dayami at saka yung mga damo, lalo na po kung hindi tayo gumagamit ng mga decomposer, ay huwag na huwag niyo pong ibababad ng napakaraming tubig ang inyong palaya na parang dagat. Sa ganyang sistema po kasi, mas tumatagal pong mabulok yan kasi napipreserve yung mga biodegradable material doon sa ilalim, kagaya ng damo at saka ng dayami. Ang simpleng rason po dito ay yung kakulangan ng oxygen kailangan para doon sa mga living organism na naglulusaw ng mga biodegradable material natin sa ilalim ng lupa. Kailangan, kailangan po kasi na mayroong pagpapalitan ng oxygen at saka ng carbon dioxide para yung mga microorganism sa ibabaw at sa ilalim ng lupa ay magampanan nila ang kanilang trabaho ng normal. So inuulit ko po, lalong-lalo na po doon sa mga hindi gumagamit ng decomposer, pag nagpapabulok po kayo ay huwag niyong gagawing parang dagat ang inyong pinitak na sobrang dami ng tubig. Medyo salanap lang, medyo nakalitaw-litaw ng konti ang putik ay mas effective po yon.